Yo, good morning mga kalapatid. So welcome back sa Daryl San Jose TV. So bali ngayon nga pala ay araw ng Biyernes. Bali i-check natin yung mga ibon natin. Saka syempre iluluplay na rin natin. Kasi kargahan niya ngayon derby second lap. Kaya ito, tignan niyo yung ibon natin mga kalapatids. Tara. Okay, ayan mga kalapatids. So bali ito nga pala ikakarga natin mamaya. Si Taguro natin. Ayan, nakikita niyo mga kalapatids yan. Binigyan natin siya ng territorial. Bali, tatanggalin din natin yan. Ayan, crates nga lang yan eh. Kung ayaw niyang lumagay doon sa widowhood. Ayan yung widowhood, ayaw niya doon eh. Dito niya talaga gusto sa sulok na to. Kaya isinetap ko na, nilagyan ko na ng pugad. Ayan, tapos ayan yung pares, binigyan ko na rin siyang pares. Ayan, magkapares na sila. Tapos eto nga, nilagyan ko ng crates para lang may teritoryo siya. Kaya ngayon, makikita natin kung magiging maganda bisa niyan. Medyo matapang na siya dyan ngayon dahil teritoryo nga yan. Ayan na. Ayan yung pares niya. Ali kung may ibang ang papasok dyan, eh, syempre, teritoryo niya na yan. Siya nasiga dyan, hindi na obra yung ano. Yung may papasok na iba. Doon kasi napapalaya siya doon. Sa ilalim, ayun o. Andun na naman yung isa. Hindi maganda yung ganun pagka nakalaro na ibon. Hindi maganda yung napapaalis siya sa teritoryo niya. Mas magandang umuwi ang ibon kapag may sariling teritoryo. Kaya ayan, binigyan natin ng teritoryo mga kalapatids. Ito yung isa natin, papakita ko sa inyo. Ayan, si Bunso. Bali, naka-cut off nga si Bunso nung first lap, pero titingnan natin ngayon kung second lap. Tinanggal ko nga pala yung kapares niya. Mula nung umuwi siya, wala na siyang kapares. Bali, mamaya nga po ko ipapakita. Try natin kung mag-i-improve ang uwi niya. Sinasabi ko siya sa kapares niya. Ito naman, kumusta na ito ng walang kapares, binigyan natin ng kapares. Kaya baka mas maganda maging uwi niya ngayon dahil matagal na siyang walang kapares eh. Bata pa kasi yan eh, pumares naman, okay na ngayon. Kaya mga kalapatids, tara check natin ang kanilang body. Pero bago ang lahat, parondahin muna natin. Let's go. Kalapatids, pawala na natin. Let's go! Uy, sumabit yung isa. Labas na, labas, labas! Oh, labas! Oh. Ayan, lumabas na lahat. Bali, pinaronda nga natin sila ngayon, tirik ang araw dahil sinanay natin sila sa ulan. Kaso, ngayong nagde-derby na mga kalapatids, napansin ko, tuwing magre-release, mainit. Nahirapan umuwi yung ibon natin. Kaya sanayin naman natin yan sa init. Ayan. Nasabay ko nga palang parondahin yung south para hindi sila bumababa agad. Ayan mga kalapatids. Muronda na yung mga ibon natin.
Pagbaba nila, pakakainin natin muna sila. Hindi ko nga sila pinakain ngayon dahil derby naman eh. Saka maaga pa. Anong oras na ba? Alas 10 na pala. Lumayo yung ibon natin. Ayan. Medyo dito lang sila paikot-ikot. Ayaw lumayo ngayon ah. Okay. Hintayin na lang natin bumaba. Okay mga kalapatids, bumaba na ibon natin. Mga kalapatids, pinakain na nga natin sila. Kumain na yung mga ikakarga natin. Iangat na natin to. Harang. Para makainom sila lahat. Ayun. Mga kalapatids, so ito nga pala yung ibon natin. Titingnan natin yung ano niya. Ayan. Bali okay na may pakpak niya, wala namang problema. Kailangan kasi mga pagkaganyang loading, kinecheck niya yung ibon nyo. Para alam nyo kung kaya ba nitong umuwi. Baka mamaya may sakit yung ibon nyo, hindi nyo pa na-check. Ma-prevention na nyo na. Okay naman, healthy. Ayan, dami niyang kinain. Medyo mailap nga yung si Taguro natin. Okay naman siya. Malaki katawan, ayos lang. Bali, mamaya ikakarga na natin siya. Second lap ng CL. Bali, ito nga pala ang nag-clock natin ng first lap. Si Taguro. Sana nga eh, mag-click yung ginawa natin. Binigyan natin siya ng pares. Binigyan natin siya ng teritoryo para maging mas masidi ang pag-uwi niya. Mailap na ibon nga ito. Ibig sabihin eh, mailap paghawak. Pero kapag bumaba sa landing board to, suksok lang agad, pasok. Okay, tignan natin yung isa, kukunin ko. Okay mga kalapatid, so bali ito nga pala yung isa nating nakaderby. Si Bunso, ayan. Si Bunso natin ay nag-cut off. Bali, cut off nga pala siya ng first lap. Umuwi siya kinabukasan na, ay may pakpak niya, okay naman. Ito yung kabila. Maganda naman ang katawan niya, maganda ang hipo. Ayan. Bali, tinanggal nga pala natin kapares niya. Mamaya nga po natin ibabalik. Tingnan natin baka magbago yung uwi niya sa second lap. Okay, yan. Hanggang dito na lang mga kalapatid. So, maraming salamat.